Nalulungkot po ako na napakinggan ko na kamakailan lang ay niloloko na naman ng mga nakapaligid sa kanya. Mayroong mga grupo na kinordon ang ating uh, dating Pangulo. Mukhang uh, nagoyo ang ating dating Pangulo. Pati nga ang K O J C ay nagbigay na ng uh, kanilang uh, statement na hindi na sila makikisama dyan kasi nagamit lang sila dyan sa maisog. Mga kanilang hinaing. Dahil imbis na pangatlong taon na ngayon ni Marcos ay lalo pang ha, nalublob sa putik ang ating mga kababayan. Sa high cost of living, ha, high cost of uh, housing, high cost of uh, uh, gasoline and everything, no? At uh, uh, lalo na it is uh, coupled with the fact na there is uh, increasing unemployment. And kaya nga ngayon, eh, mamaya i-discuss natin, eh, naglalako na tayo ng uh, ating mga resources tulad ng gold at iba pa dahil palaki ng palaki ang ating uh, pangungutang, uh, mga kababayan. Pero bago natin talakayin yan, eh, mukhang uh, ang uh, ating uh, uh, dating Pangulo, President Duterte, ay nalulungkot po ako na napakinggan ko na kamakailan lang ay niloloko na naman ng mga nakapaligid sa kanya. Ah, ah, tayo po ay medyo nawala doon sa uh, focus at nakipag uh, kasama kay Pangulong Duterte dahil uh, uh, mayroong mga grupo na kinordon ang ating uh, dating Pangulo. Ah, imbis na tuloy-tuloy ang uh, ating uh, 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 movement patungo sa uh, pagpalit or sa pagpaalis, uh, ika nga, sa nagpapatakbo ng ating bansa dahil sa kabulastugan na ginawa nito, ay nagbago ang landscape at nag-concentrate ngayon dahil sa sabak sa politika.
Bomba.
At dahil doon, imbis na nag-umpisa na itong malaking mga uh, pag-rally uh, or pagsagawa uh, ng uh, movement, nag-umpisa doon sa Davao, ay mukhang binago. Mayroong isang uh, nagdidikta na dating komunista, ha? At yun ang naghari-hari, at uh, nalulungkot po ako ay mukhang uh, nagoyo ang ating dating Pangulo. At ngayon, walang nangyari at nag-pulled up na itong sinasabi nilang maisog at wala nang ano, pati nga ang K O J C ay nagbigay na ng uh, kanilang uh, statement na hindi na sila makikisama dyan kasi nagamit lang sila dyan sa maisog. At uh, sila ay uh, mananahimik at uh, uh, mag-concentrate na lang sa kanilang uh, ikangay uh, evangelism.
Evangelism na.
Dahil nagamit sila, lahat ng mga rally nitong maisog ay puro K O J C ang uh, tumatao.
Resources.
Oo. At ngayon, nagoyo na naman nila uli ang ating Pangulo, ah, doon sa mga nakapaligid dyan, ah, sa komunista na yan. At uh, ngayon ay mag-concentrate naman daw dito sa P D P Laban. Ito po, pakinggan natin ang ating Pangulong uh, Duterte habang uh, nagkaroon ng malaking uh, pagpupulong daw. Pero yung malaki ay figure of speech lang <laughs> yata yan, paring ano. Dahil ang P D P Laban, although hindi ako naging miyembro niyan, pero dahil ako ay miyembro ng uh, uh, kabinete noon sa presidente pang ating Pangulo, ay ako po ay nakakasama.
Gabinete.
At noong panahon na yon, the big wigs of the entire country, mga politiko, ay sunod-sunuran kay Pangulong Duterte. Pero ngayon, eh, sunod-sunuran pa rin, pero wala na yung mga people that matters. Ang uh, nandyan ngayon ay people that does not matter anymore. People who cannot uh, make uh, victories in politics. Ayun ang natitira dyan. Uh, except for one guy siguro, or two guys uh, by the name of uh, Senator Bong Go and Senator uh, Bato de la Rosa, na Uh, nananatili pa rin miyembro, pero para sa akin, mamiyembro man yan o hindi ng P D P Laban ay on their own right, mananalo yan. Hindi dahil miyembro sila ng P D P Laban. Pero ngayon, ginagamit na naman uli ng mga small fry dyan sa P D P Laban ang pangalan ni Duterte at ito ang sinasabi niya, very realistic,
Malayo at wala talagang pera, join uh, the party of the president. Sigurado yan. <laughs> Ang ibig kong sabihin, what really I'm trying to drive at is, ang P D P talaga was founded by men run only prinsipyo. Hanggang ngayon, wala akong nakitang taong politiko dito sa Pilipinas na nagsabi, "Mayor, pwede ba akong mag-join ng P D P" Always mag-gravitate yan doon sa presidente. But after that, kagaya ko na P D P ako, maraming nag-join. Masaya ako. Pero nung hindi na ako na presidente, iniwan na ako. Hindi na ako masaya.
very uh, sad, and uh, uh, ika nga'y uh, masama ang loob mo pag napakinggan mo itong sinabi ng ating Pangulo. Dahil once upon a time, noong uh, tumakbo siya, hindi naman talaga siya miyembro ng P D P Laban. Pero yung sinasabi niyang mga tunay na mga miyembro ng P D P Laban, sila former Senator uh, Nene Pimentel, at uh, kasama na rin yung uh, kanyang kapatid, uh, I mean kanyang anak. Ay, ito yung tinutukoy ni Pangulong Duterte. Pero nung naging presidente na siya, kung sino-sino na ang mga sumama at pinakinabangan lamang nila ang partido. Pero sa sinasabi ni Pangulong Duterte ngayon, eh, ang mga politiko ah, ah, ay nag-gravitate yan sa presidente. At ngayon, eh, bago na ang presidente, nag-gravitate na kay Marcos. So anong nangyari? Kaya malungkot siya dahil iniwanan na ang P D P Laban na kanyang uh, uh, ika nga'y pinalakas. Although hindi siya original member, nagamit din siya ng P D P Laban na magiging official candidate, eh dahil sa kanyang pagpanalo, pagkapangulo, ay halos lahat ng mga miyembro ng uh, uh, political forces noon ay nagiging membro ng P D P Laban. At, uh, uh, okay, Ado.
Al- alam mo, alam mo, Kong Jake, ang political reality dito sa atin, wala naman ditong political party system talaga under the eighty-seven Constitution. Because naging multi-party system yan, kaya ang existing uh, namamayani dyan para sa akin ay birthday party. Ha? Nung iwanan ni Marcos yan, K B L. Nung pumasok si Cory dyan, lapian ng Demokratikong Pilipino under Monching Mitra. Nung pumasok dyan si Presidente uh, Eddie Ramos, yan ay naging Lakas N U C D.
Ramos.
Nung pumasok dyan si, si Erap, naging Partido Masang Pilipino yan. Pumasok dyan si Gloria Macapagal Arroyo, naging Lakas uli, Kampi naman, wala nang N U C D. Nung pumasok si Noynoy, naging Liberal Party. Nung pumasok si Duterte, Partido Demokratikong Pilipino. At ngayon, wala na dyan ang poder. Precisely sa sinasabi niya. Ngayon, ito ang tanong ko. Yan ba mga prinsipyadong tao na nandyan sa loob ng P D P noong panahon ninyo, ha, sa kabinete, ha, panahon niya bilang presidente, ano ang ginawa niya para pagtibayin ang Partido Demokratiko Pilipino?
Wala.
Wala!
Walang ginawa kundi kumita. Ha? Mayroon ngang isa dyan, ha? Eh, dapat sana uh, noong panahon na nagka-interest ang ating uh, kasalukuyang Vice President, Sara Duterte, na magtakbong presidente, anong ginawa nitong kumag na ito? Na, na malaki, malaking uh, uh, opisyal ng P D P Laban, sinasabi niya, ay hindi pwedeng ano, hindi pwedeng maging uh, kandidato natin si Sara Duterte kasi hindi naman siya miyembro ng P D P Laban. Tingnan mo itong gago na ito. Ha?